Bago ang undas ay isang balita mabilis na kumalat sa social media. Ayon sa balita, isang babae ang natagpuang wala ng buhay sa loob ng sikat na simbahan ng San Fernando El Rey sa Liloan City. Ang nasabing simbahan ay kilala dahil sa maganda at matanda nitong istruktura. Ito kasi ay tinatayang itinayo noong pang nineteenth century. Subalit nito lamang October twenty-four, twenty twenty-five, araw ng Biyernes, ay isang nakakapanlumong krimen ang naganap sa loob mismo ng simbahan ng San Fernando El Rey.
Natagpuang patay ang isang babae na hindi pa nakikilala matapos umanong sakalin hanggang mamatay sa loob ng San Fernando El Rey Church sa San Fernando Poblacion sa bayan ng Liloan sa probinsya ng Cebu kahapon, Oktubre twenty-four. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Liloan Municipal Police Station, nasa trenta anyos ang edad na biktima na natagpuang nakahandusay sa pintuan ng simbahan. Mayroon itong sugat sa ulo, duguan ng ilong at may bakas ng itim na marka sa leeg na ikinukonsiderang tanda ng pagkakabugbog.
October twenty-four, twenty twenty-five ng alas sais ng umaga ay isang wala ng buhay na katawan ng isang babae ang natagpuan sa loob ng simbahan. May sugat ito sa likuran at nagkalat ang dugo sa sahig.
Ang bangkay ang natagpuan naman sa simbahan. Duguan at may sugat sa likod ng ulo ang bangkay ng isang babae na nadiskubre sa loob ng San Fernando El Rey Church sa Liloan, Cebu nitong Biyernes. Sa ulat ng Liloan Police Station, may kasamang lalaki ang biktima nang pumasok sa simbahan. Nakarinig din umano ng pagtatalo ang ilang testigo.
Ang nasabing balita ay agad namang nakarating sa tanggapan ng kapulisan ng Liloan City, na agad na pumunta sa lugar. Isang babae na nakasuot ng kulay itim na pang-itaas ang dinatnan nilang nakahiga sa sahig ng simbahan. Ang biktima ay kinilalang ang forty-four years old na si Estela Leyte Ligaray, na residente ng Canmangasan, Barangay Adela Poro, Camotes Island, Cebu. Subalit ano ang nangyari sa biktima at sino ang salarin? Si Stella Leyte o Tata ay pinanganak noong October eleven, nineteen eighty-one at native ng Purok Malinawon, Barangay Poblacion, Toboso, Negros Occidental. Si Stella ay nagmula sa mahirap na pamilya sa Negros Occidental. Dahil sa kahirapan ng buhay ay hindi na nagawang makapagtapos ni Stella at agad nang nag-asawa. Ikinasal siya sa asawang si Ronnie Ligaray na siyang residente ng Barangay Adela Poro sa Cebu City. Ang asawa ni Stella ay nagtatrabaho bilang isang security guard noon.
Noong una ay nanatili lamang si Stella sa bahay habang nag-aalaga ng anak. Pero kalaunan, kinailangan niya ring magtrabaho dahil sa hindi sapat ang kinikita ng asawa para sa kanilang mga pang-araw-araw na gastusin. Maliban sa kahirapan, ay isang bagay pa ang nagpahirap kay Stella. Habang tumatagal kasi ay lumabas na ang hindi magandang pag-uugali ng kanyang asawang si Ronnie. Malimit na mag-away ang dalawa at maraming beses pa na napagbubuhatan nito ng kamay si Stella. Bagay na hindi naman lingid sa kaalaman ng kanilang mga kakilala maging ng kanyang anak. Subalit sa kabila ng mga pananakit nito ay nanatiling maunawain si Stella at paulit-ulit niya itong pinapatawad. Sa ginagawang investigasyon, agad na na-chinek ng mga investigador ang C C T V na nasa loob ng simbahan. Bagay na malaki ang maitutulong para malaman kung ano nga ba ang nangyari kay Stella. Sa kuha ng C C T V ay nakita ang pagpasok ni Stella sa loob ng simbahan. Tulad ng iba, ang simbahan kasi ang naging lugar na takbuhan ni Stella sa tuwing magkakaroon ng problema. Marahil ito ang dahilan kaya ito nagtungo sa simbahan. Sa kuha pa rin ng C C T V ay nakita din ang paglapit ng galit na lalaki. Maya-maya pa ay natumba na si Stella, subalit hindi ito tinigilan ng lalaki. Sa halip ay sinakal pa nito ang nakahiga ng biktima at sinaksak sa likuran. Matapos ang ginawa ay mabilis itong umalis, iniwan ang nakahandusay na katawan ni Stella sa loob ng simbahan.
Hmm, barog ng babae oh.
Ang lalaki ay agad din namang nakilala na ang forty years old na si Ronnie Ligaray. Positibo itong kinilala ng kanyang anak. Ayon sa anak ni Stella ay malimit ngang mag-away ang dalawa. Tulad ng dati ay malimit na pagbuhatan ng kamay ng kanyang ama ang biktima. Minsan na ring pinakulong ni Stella ang asawa matapos siyang saktan nito. Dahil sa hindi niya nakaya ay nireklamo niya ito at sinampahan ng kasong V A W C. Dahilan kaya naman nakulong ito. Bagamat nasa loob na ng kulungan at sa mga di kaaya-ayang karanasan ay hindi pa rin natiis ni Stella ang asawa. Kahit na nasa loob ito ng kulungan ay pinagpatuloy niya pa rin ang obligasyon ng pagiging asawa dito. Sa kabila ng ginawa nito sa kanya ay lagi niya pa rin itong dinadalaw. At tuwing mag-uusap sila ay lagi naman itong nangangako na magbabago na at hindi na uulitin ang kanyang ginawa. Dala pa rin ng labis na pagmamahal ay nagsumikap si Stella hanggang sa makapag-ipon ng sapat na pera na pangpiyansa sa asawa na kanyang pinakulong. Kalaunan ay nakalabas si Ronnie ng piyansahan nito ni Stella sa Regional Trial Court ng San Carlos City, Negros Occidental.
Akala niya sa paglabas nito ay tuluyan na itong magbabago. Subalit sinong mag-aakala na sa paglabas nito ng kulungan ay mas lalo pang lumala ang di kaaya-aya nitong pag-uugali. Tulad ng dati, bumalik ito sa bisyo at tulad ng dati ay naging mapanakit ito sa kanya. Ayon pa sa anak ng dalawa, ang maaaring motibo na nagtulak sa kanyang ama para gawin ang krimen ay ang pananakot ng kanyang ina na muli itong ipapakulong. Dahil dito ay agad na nagsagawa ang Liloan Police ng hot pursuit operation. Nakipag-coordinate sila sa iba't ibang station para sa mabilis na paghahanap sa suspect. Mabilis ding kumalat sa social media ang mga larawan nito at di nga nagtagal ay agad ding nahuli ang suspect noong October thirty, twenty twenty-five sa Barangay Mabolo, Cebu City. Sa pagkakahuli sa suspect ay agad nila itong isinalang sa interrogation. Subalit dito ay nagpabago-bago ito ng salaysay at malayo din ang isinasagot nito sa mga katanungan sa kanya. Ayon sa report, ay maaaring wala sa tamang pag-iisip ang suspect. Malaki umano ang maaaring naging epekto sa pag-iisip nito dahil sa kanyang pagkakakulong. Ganun pa man, si Ronnie Ligaray ay sinampahan ng kasong parricide at maaari ding kasuhan ng unjust vexation matapos nitong duraan ang mga pulis na umaresto sa kanya. Samantala, ang katawan naman ni Estela ay iniuwi ng kanyang pamilya sa Negros Occidental kung saan siya ay inihimlay noong November three, twenty twenty-five sa Toboso, Negros Occidental Public Cemetery matapos ang huling pamamaalam na ginawa sa Saint Anthony de Padua Parish Church. Ang pagkawala ni Estela ay labis na nag-iwan ng kirot at sugat sa mga taong nagmamahal sa kanya. Dumagdag pa ang walang emosyon at ni hindi man lang nagpakita ng pagsisisi ng suspect sa kanyang ginawa. Sinong mag-aakala na ang lalaking labis niyang minahal ay ang siyang magiging dahilan ng kanyang kamatayan?